Masarap nito, masarap ito sa ano, sa itlog. Ito, ano ko lang itong bawang. Eh, nasa sa inyo kung gaano kalaki o kaliit yung gusto ninyong bawang. Para sa akin, okay na yan. Pang ano, pang cowboy. Dapat pala ito muna. Saglit, diyan ka muna bawang. Ito muna. Ito muna, hipon muna. Ano, ano ko lang ito, piprituhin ko lang ito. Ano ko lang siya. Ano naman siya. Ito yung sahog ko sa pansit. Ah, hipon. Sa atin, ano to? Mahal ito. Pero dito, hindi nyo mararamdaman kasi ano lang ito? eleven real o oh, nasa eleven real lang ito. Pero marami na siya. Tiga, dagdagan ko ng mantika. Yan. Yan ang sahog niya. Kung ano. Ito, ito pampalasa ito. Talagang malasang malasa yung ano, yung pansit. At ang sahog nitong gulay, ito lang, kinchay. Ito, ito, ito. Ito yung sahog ko. O, kakaiba, di ba? Dito ko lang, ano yan. Sarili kong menu ito, pero masarap siya. Ano siya? Ah, healthy. Kaya mo naman katawan ko, healthy. Hmm. Ayan muna. Prito ka muna konti. Ayan. Medyo palabasin ko lang yung mantika ng ano, ng hipon. Para pagka mamaya, asin ang ko lang hipon at ano to. Para may lasa na siya na ano. Para mamaya may lasa na siya.
Maganda yung may ano, may lasa na siya na kuan. Yan. Mm. Sarap na ng hipon. Oh, namula-mula na siya. Pag ganito na siya, sasalin ko na ito sa pan. Dito. Mamaya ko na i-ano ulit yan. Mm. Yan. Oh, sarap. Ito pa lang, eh, masarap na ito. Saka natin ilagay yung sibuyas. Ay, malinis naman tong kalan namin. May sabaw, tubig. At masusunog na yung sibuyas ko. Ito pang ano na to, pang madalian. Oh. Tama na yan. Ito yung ano, lulutuin ko, pansit. Tapos lalagyan natin ito ng toyo, paminta. Masarap yung maraming paminta. Naka-open na ba? Lalagyan din natin ng ano, vetsin. Saka tuyo. Tuyo. Tansyahan lang paglagay ng toyo para ano. Tapos habang habang inaantay na ito yung ito. Hugasan ko lang tong ano, kinchay. Ito. Kinchay. Ito yung pangsahog ko dito eh. Masarap ito. Ang iba nito hindi nakain dahil mabaho daw. Pero napakasarap nito pag sanay ka na kumain. Dito ko lang ito natutunan kainin.
Ano lang, hihiwa-hiwain ko lang ito ng ano, ng maliliit. Imbis na, imbis na kuan siya, imbis na carrots at saka repolyo, ito yung ilalagay ko. Nililinis ko lang. Dahil may mga ano to eh, may mga dumi-dumi. Ayan, yung mga dumi-dumi niya. Pero dahon lang yan, dumi na yan. Natutuyo na siya dahon. Ano, katulad ito. Yung tubig ko. Titimpla ko muna ito kung ano, kung okay na siya. Matabang. Siya. Hihimayin ko na ng maliliit. Yan lang. Pinong-pino. Ito yung sinasahog ko na ano. Kikita ba ako? Sa iba, ayaw nila nito dahil mabaho. Pero napakasarap nito. Ay, lalagay ko na itong pansit. Ayan. So, ilalagay natin yung pansit. Madali lang ito maluto. Ito ay lutong Bicol. Dalawahin ko na para ano. Ayan, sarap nito. Uy, lalaglagan. Napakasarap nito.
Oops. Ayan. Ayan natin. Ayan. Ito na siya. Uh, haluin ko lang at para paano siya. Pagka umano na yung ano, ilalagay ko na yung hipon. Hindi na isabay itong hipon. Kaya lang paanoin ko lang yung pansit para maluto siya. Ayan na itong hipon para maluto pa siya. Ayan. Ayan. Ano na agad siya. Tapos mamaya, tapos ito ilalagay ko itong kinchay. Ayan. Habang, ang sarap na yan. Diba? Lulutuin ko lang itong ano, bago ko ilagay ko. Madali kasi maluto yung kinchay. Pwede na ilagay yung kinchay. Yan. Madalas ako magluto nito. Paborito ko tong ano, kinchay. Minsan niluluto ko tong kinchay na ang sahog lang nito ay ano, itlog. Masarap nito, masarap ito sa ano, sa itlog.
Hmm. Sarap na nito. Ganyan lang siya. Okay. Tingnan natin kung luto na yung pansit. <clears throat> Luto na yung pansit. Nawala yung kinchay. Dapat pala dalawa nilagay ko. Wala oh. Natunaw siya. Uwa. Na ano na siya. Nasama na siya doon sa kung ano. Hmm. Wala siya oh. Mm-hmm. Mm. Parang matabang ng konti. Pero ayos lang matabang ng konti. Kasi ito, hindi na kailangan ito ng ano, ng kanin. <clears throat> Papapakin na lang ito. Tapos hinaan ko yung apoy para mainin siya. Hinaan ko yung apoy ng ganyan na siya ang apoy niya. Para hindi, hindi agad masunog. Hmm. Ito luto na. Sarap na ito. Mm-hmm. Ayos na siya. Luto na siya. Tikman natin. Mm. Mm-hmm. Kunti na lang. Pero maluluto na ito ng ano. Dahil mainit siya eh. Ayun. Ito na siya. Ito yung pagka luto niya. Ayan. Ayan. Okay na siya. Ayun. Perfect. Perfect. Oh, sarap na nito.